Let's make some noise! Ito na, pre! <laughs>
Lakas mo!
Oh, tangina, masyado akong malakas. Di nyo ko kaya, sinasabi ko sa inyo.
Anyabang mo, angas mo ah.
Ito, bubunggo tayo dito. Ayan o. Saktong-sakto, ubos to sa akin, oh. Ubos to sa akin, oh.
Ang lakas oh. Oh my God.
What's the problem is the problem is you.
Tatamahan kita.
Everybody is try to come with me and come with you. But that's wrong in everything. Ay, gago.
Bobo ang puta.
Ito, pre, mambubunggo tayo, pre. Tapos wawasakin natin.
Huwag mong subukan.
Hindi ko to pinili. Putang ito, ito yung lumabas eh. Ito yung lumabas.
Bobo ka kasi.
Lumabas ka na sa akin. Ang puso mong nadarama. Ikaw pa rin nagmamahal
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
sa'yo. Pangako sa'yo, ipagraraban ko sa hirap at ginhawa ang aking pag-ibig. Upang di magkatagpo ay puso na isipan ko. Ikaw ang pag-ibig.
Tama na, nahihilo na ako, tama na.
Ay, di puta. Sa akin yan, sa akin yan, sa akin yan, sa akin yan. Sa akin, sa akin, sa akin, sa akin. Ah! <laughs>
Magaling kang kupal ka.
Sa akin yan. Sa akin yan, sa akin. Puta. Tayap, tadap, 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 tadap. Pick, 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 pick. Game natin yung pre. Nice, yan. Pick, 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 pick. Nice one, baby. Eh, nice, nice, nice one. <laughs> Good job, baby.
Ang galing, ang galing.
Good job, baby.
I love you.
I love you too. Charot.
Nice one! Very good. Sa akin pa rin yan, sa akin yan. Ah! <laughs>
Wow naman!
Ah, lumapit pa talaga. Patay ka tuloy. Okay, laban mo, pre.
Here we go!
Eh,
Bobo ang puta.
Ay, gago, sumakay. <laughs> Sumakay si pare. Gago, sumakay si pare. Bakit ka naman sumakay?
Ano paki ko?
Hindi mo naman kailangan sumakay. Ay! Joke lang. Joke lang, joke lang, pre. Joke lang, pre.
Bebe, wala kita, be.
Ay, gago. Patay. Putang ina, di ako makagalaw.
Bahala ka sa buhay mo.
Grabe tong E I siguro tong kalaban ay. Putang ina, parang E I, no? E I yata tong kalaban natin, ah.
Hindi, wow.
Parang E I to, ah. E I naman ba yung kalaban natin dito? Parang napipil ko kasi E I, eh.
Talaga, Charmin?
Here we go!
Ito na. Ay, gago, patay ako, putang ina. Ay, ay. Ay, joke lang, joke lang. Nice, good job.
Ang galing, ang galing!
Uwi mo na, uwi mo na. Chill muna tayo. Chill, chill.
Daddy, chill.
Here we go!
Sinadya ko talaga yun para patakasin ka.
Ay, tanga mo!
Ay, di puta. Mariosep. Ang bobo kasi mag-drive eh!
Bobo ang puta.
Hindi, hindi, hindi na ito matatalo, pre. Alam niyo mga pre, pag natalo to, magpapatuloy ako ulit.
Tumesting ka!
Pag natalo to, magpapatuloy ako ulit. Pustahan pa tayo.
Ulol!
What's too many time together, what's to see you all the way.
Here we go!
Hmm. Grabe naman no, napatay niya pa rin yun. Lupit mo na ba, pre? Ano, ha? Oy, joke lang! Putang ina mo!
Bebe, lang kita, be.
Bawal akong mamatay. Mamaya na ako papatay pag malakas na ako.
Hindi, wow.
Let's make some noise! Ito na, pre! <laughs>
Lakas mo!
Oh, tangina, masyado akong malakas. Di nyo ko kaya, sinasabi ko sa inyo.
Anyabang mo, angas mo ah.
Hindi nyo ko kaya. Top global to. Kinakalaban nyo. Top global to. Top universe to, ha?
Sinungaling ka!
Here we go!
Yan, tatakas yan. Kala ko mabubuhay pa yun eh. Hindi na pala nabuhay.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Kala ko nabuhay pa. Hindi na pala nabuhay. Still alive pagkid na. Akala ko na buhay pa siya eh. Di na pala siya nabuhay eh.
Ano ka nasisira, ulo?
Ay no, putang ina, nagpapatayan sila dun oh. Ang ina nyo, sumakay kayo dito. Tangina nyo. Putang ina, tumakas ka pa, tumakas ka pa, tumakas ka pa ha.
Sorry, sorry.
Ah, tatakas ka pa ha. Ay, tatalon, tatalon, tatalon. Ayun ang sinasabi ko. Back na, back na, back all. Bakiro, bakiro! Ito, bobong ko tayo dito. Ayan oh. Saktong-sakto, ubos to sa akin oh. Ubos to sa akin oh.
Ang lakas oh. Oh my God.
Yan ang sinasabi ko, eh, top global to, hindi nyo kaya to. Pag may binungguan, siguradong mag-free ka na lang, Joy.
Ulol.
Wasak na wasak yung mga itlog nila. Pag ako na bumunggo, putang ina men. Bunggong birada. Bu Bubunggo.
Here we go!
Bubungguin ko talaga yan.
Huwag mong subukan.
Ang ina, dito mama. Back, nakalusot yung supot. Back, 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 back! Di ba kayo makaintindi ng back?
Bobo ka ba?
Oh, putang na, akala ko kalaban. Si Nana pala.
Ay, tanga mo!
I think she's enemy, but I don't know. She's not.
I just explaining first.
Okay.
Wala na, G G. G G ang email, tinatapos na oh. Kaya mo yan, putang na. Uy, gago Melissa oh. Parang tanga lang. Oy, di puta, G G.
Wow naman!
Oy, Remsi Vargas, silo po. Basta mga Vargas, mga supot!
Talaga, Charmin?
Pakisabi ah, mga Vargas, mga supot. <laughs> Mga Vargas ay supot. Yes, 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 yes or no? Yes, yes!
Tatamahan kita.
Ay, putang ina, E I yata kalaban natin, pre. Parang E I kalaban natin kanina.
Bahala ka sa buhay mo.
Hindi ako sure ah, pero parang mga E I talaga kalaban natin. Ah, mga E I nga, putang ina, mga E I. Mga E I pala kalaban natin kanina. Gulat ako, putang ina, parang mga tanga to ah.
Ang sakit mo namang magsalita.
Yun pala, puro E I pala. Legit E I, di ba? Oh my God, akong lubot, my God, God. <laughs>